Ang dami kong napasok. Bakit kanina lang ako nakakita ng hindi hindi pwedeng mag-offer yung mga bisita? Bakit wala kayong tithes? Bakit wala, wala kayong love offering? Bakit wala kayong ganito, ganito na nakasobre?
Ah, eh kasi wala ho sa Biblia yun eh, kapatid. Eto, tingnan niyo. Unang-una, ang bisita po rito sa amin, hindi namin tinatanggapan ng pera. Kahit ano. Bawal po kasi sa Biblia yun eh. Na kahit sino hihingan mo ng pera. Bawal po yun. Yung walang delikadesa, matakaw ng pera, kahit sino hihingan mo. Pero kung may delikadesa biblika ka, ikatlong Juan siyete,
Sapagkat dahil sa pangalan ay nangagsiyaon sila na walang kinuhang anuman sa mga Hentil.
kita mo, pag hintil ka, hindi ka pa kabilang sa, sa church, Gentile ka, hindi ka kukunan kahit ano. Ang mga alagad, walang kinukuhang anuman sa mga hintil.
Paano po pag-baptize ka na sa ano nyo, no?
Voluntary, pwede ka magbigay.
Ay, wala po kayong talagang tithes na ika, dapat, eh kasi,
Wala yung tithes, wala. Kapatid, alam mo yung tithes, malakas pagkakitaan yung tithes. Eh. Halimbawa, kumi- magkano ba kita nyo rito sa Hong Kong? three thousand Hong Kong dollars? three two. Ay, pagka nag-tithing ka, ay ibig sabihin nun, three hundred twenty sa pastor. Pero wala sa Biblia yun. Wala sa Biblia. Hindi aral ni Kristo yun. Yung pong ikapo, eto po yun. Basahin natin. Hebreo siyete singko.
Siyete.
Pakinggan nyo po.
At katotohanan, ang mga sa anak ni Levi na nagsisitanggap ng katungkulang saserdote ay mayroong utos na kumuha ng ikasampung bahagi sa bayan ayon sa kautusan.
Kanino kukunin?
Sa makatwid ay sa kanilang mga kapatid.
Ayan. Yung mga kapatid ng mga anak ni Levi na saserdote, yun ang merong katungkulang magbigay ng ikapo. At ang mga saserdotes Levitas, yun naman ang kukuha ng ikapo. Utos po yan sa panahon ng saserdotes Levitas. siyete singko yan ng Hebreo, no? Lagay natin nga sa siyete dose.
Sapagkat nang palitan ang pagkasaserdote, ay kinailangang palitan naman ang kautusan.
Tinyo. Nung palitan na yung saserdotes Levitas, pinalitan pati kautusan. Kaya nawala yung ikapo eh. Eh anong kapalit? nuwebe siyete na ikalawang Korinto.
Magbigay ang bawat isa ayon sa ipinasya ng kanyang puso. Huwag mabigat sa loob.
Ikapo ba yan? Hindi ikapo yan. Ang magpapasya, puso mo eh. Eh kung gusto mo nga magbigay ng ikalima lang, pwede eh. O kung maaati mo naman na magbigay ka ng ikalima, pwede. Kung wala ka talaga eh. O halimbawa naman, gusto mo naman magbigay ng ikadalawampu, pwede rin.
Hindi naman kita pinipil, puso mo nagpasya. Yun ang panahong Kristiyano. Ito ang batas. Magbibigay ayon sa pasya ng kanyang puso. Huwag mabigat sa loob o dahil sa pinipilit, sapagkat iniibig ng Diyos ang nagbibigay ng masaya. Yun po ang batas ngayon. Pinalitan na yung ikapo. Ang Diyos, mas tinitignan niya yung puso ng Kristiyano. Mas mabuti, mas kalugod sa Diyos, nung nagkusa ka ng kusa mo na you have been generous by your own volition. Yun ang gusto ng Diyos eh. one nineteen ng Isaias.
Kung kayo'y magkusa at mga masunurin, kayo'y magsisikain ng buti ng lupain.
Alam niyo, ang Biblia po may utos na kusa. Eh, hindi naman lahat tayo dapat pipresyohan. Ikaw, ba, bahala ka magkusa. Eh, halimbawa, may nagpapalimos sa'yo. Sabi nung pa, nagpapalimos, palimos nga, singkwenta pesos, hindi ka ba magagalit? Hindi, namamalimos ka lang, ikaw pa nagpipresyo. O, di ba maisip kayo? Pero kung may nagpapalimos, maawa naman po kayo. Baka nga, bigyan pa isang daan yun eh. Dahil naawa ka eh. Eh, itong mga pastor, kung magpalimos, may presyo eh. Hindi ba nagpapalimos yan? Pagdating mo sa kapilya, may yung, yung kahon, lumilibot yun eh. Eh, mali talaga eh. Alam niyo kung ba't mali? Sa Biblia, hindi yung kahon ang lumilibot, yung kahon ang pinupuntahan ng tao. Ganon sa Biblia. Pakinggan niyo. Sa Marcos dose.
At umupo siya sa tapat ng kabangyaman at minasdan kung paanong inihuhulog ng karamihan ang salapi sa kabangyaman.
Mm.
At maraming mayayaman ang nangaghuhulog ng marami.
Mm.
At lumapit ang isang babaeng bao.
Mata nyo, yung maghuhulog, yun ang lumalapit eh, di ba? Eh ano nga yung ginagawa ng relihiyon? Yung kahon ang lumalapit para wag kang makaiwas, tatapatan ka. Pag hindi ka nagbigay, tatagalan sa harap mo yung kahon. Di ba? <laughs> Ganun yun. Mali po yun. Dapat, ikaw ang lalapit sa kahon. Ganun po. At yung bisita, hindi kasali yun. Kasi po, hindi pa naman kapatid, hindi pa naman mananampalataya. Bakit mo hihingan? Sabi ni Kristo, yung hindi sumasampalataya pa, yung hindi pa nakakaunawa ng buo dun sa gampanin ng grupong sa Diyos, hindi dapat hihingan. Hindi ka kukuhanan kahit ano. Nakasulat po sa Biblia.